Yes, ganda.
Ayan, nandyan daw ang bahay ng emperor.
Oo, yung natatakpan ng mga puno.
Natatakpan ng mga puno. Nakikita nyo ba? Di ba hindi?
Hanapin nyo.
Kasi hindi rin naman namin nakikita kasi natatakpan daw ng mga puno. Basta dyan daw nakatira yung emperor ng Japan. No?
Hanapin na lang nila. Sa past.
<laughs> Oh, ayan.
Ayan, lahat ng mga puno.
Basta natatakpan ng mga puno. Saan dyan, Ate Luisa?
Lahat. Ayun, yung mga yan.
Saan dyan?
Natatakpan siya.
Saan natatakpan ng mga puno?
Oo.
Oh, sige. Basta dyan. Dyan daw yung bahay ng emperor. Basta natatakpan na ng mga puno.
Tawag ko pa yung
Gusto ko rin namang matulog. Pero paano? <sighs> Ano bang kasalanan ko sa'yo? Para parusahan mo ako ng ganito? Bakit mo ako pinagkakaitan ng kalayaang matulog? Nagpunta ako ng Japan para makapagpahinga. <laughs> Hindi para paking... Karen. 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 <laughs> Oh, ayaw niya magpatalo. <laughs> Nagising siya. Nagising siya.